Eh, anak ni pare yan?
Ay, anak ko, uh, anak ko pare. Ay, an S T ano pala. May ambag ka kasi dito pa.
Ikaw talaga, palabiro, palabiro ko mare ah.
Ah, lakas-lakas ng ulan, my day. Oh, lakas ulan, oh. Ayan, lakas ng ulan. Slowly lang, slowly. Mm, yan, slowly.
Eh, mare.
Uy, pare, dapat, dapat dito ka.
Andiyan ba si... Ha?
Dapat dito ka.
Eh, andiyan ba si pare? Andiyan ba?
Ay, naku. Wala pare, kakaalis lang. Kasal si kayo. Bakit ba?
Saan magpunta?
May pinuntahan siya dyan eh.
Hindi ko naabutan ah.
Di mo ba nakita doon? Nasa lubong?
Hindi, kanina pa ba umalis?
Kakaalis-alis lang.
Hindi ko naabutan ah.
Oh, ano sadya mo pare na? Lakas-lakas ng ulan na napa...
Eh, kasi ano, eh, may bayad sana ako sa kanya eh. May babayaran kasi ako sa kanya.
Ah, magbabayad ka?
Mm-hmm. <clears throat>
Eh, sa akin ka na lang magbayad pare.
Eh, usapan namin, hindi ko bibigay sa'yo eh. Sa kanya ko bibigay. Alam mo naman yun eh, baka sabihin na naman, binigay ko na naman doon sa iba. Malaki, malaki pera eh.
Parang ano naman pare? Malaki.
Oo.
Oo nga, magkano ba yung pare?
Limang libo.
Oh, sa akin mo mabigay pare?
Magagalit yun.
Sige na, parang ano naman po. Bibigay ko na lang mamaya pagdating niya. Sige na, sige na.
Wala ko talaga siya. Hindi. Kasi usapan namin, hindi ko ibibigay sa'yo. Ang sabi niya, ibigay ko sa kanya mismo. Baka kasi ano eh.
Uuwi naman yun mamaya. Sa akin mo na ibigay. Sige na. Limang libo yun, oh.
Huwag mo naman rin. Uy! Eh, anak ni pare yan?
Ay, anak ko, uh, anak ko pare. Ay, an S T ano pala. May ambag ka kasi dito pa.
Ikaw talaga, palabiro, palabiro ko mare ah. Huh?
Oh, dito.
Hello, baby.
Oh.
Hello. Kumukha mo sa akin ah. May, may uwi sa akin.
May ambag ka kasi dyan, pare?
Ha?
May ambag ka?
May mo ako dyan?
Oo.
Kaya ganda si Mare na to, palabiro talaga kahit kailan eh. Laki na. Ti, ano na lang. Balik na lang ako.
Saan mo na ibigay, pare? Parang ano naman, pare?
Hindi, balik na lang ako. Eh, sayang eh. Dito sana yung wallet ko eh.
Oo, ayan ka na.
Ibigay ko na sana sa huwag na lang.
Parang, sige na, ako na.
Eh, ano na lang ako. Ano na lang ako. Balik na lang ako. Anong oras pa babalik yun?
Mga alas siyete siguro nandito na yan.
Ang city?
Oo.
Sige, balik na lang ako pare. Sayang, laking pera pa naman ibigay ko, five hundred.
Ayaw mo talaga ibigay sa akin. Sayang naman.
Sige pare, uwi na ako pare.
Ah, sige. Uh, eh, sandali, anak. Sandali, sandali.
Uy.
Libo.
Pare.
Uy, pare, nababalik ka.
Nawala yung pera ko.
Ha?
Nawala.
Nawala.
Wala. Oo.
Sabi ko sa'yo, dapat ibinigay mo na lang sa akin eh.
Nahulog yung wallet ko. Baka, nakita mo yung nahulog dito?
Wala, wala naman ako nakita. Baka dun sa ano, pinagdaan, punta mo dun.
Laki pa naman ng,
Baka nandun.
laki pa naman ng laman nun.
Malaki magkano?
five thousand. Ano, wala na akong pera dito. Ano ako nito mga kauwi?
Wala. Paano?
Wala akong pera dito, yun. Yun lang yung pera ko, five thousand.
Wala kang pamasahe pabalik? Eh, pauwi ka din.
Wala akong pamasahe.
Okay. Eh, sandali, pera mo na kita pare.
Ano ba yan?
May pera pa naman ako dito.
Eh, nakakaya naman sa'yo, Mare.
Dali. Ito, ito. Oh. May five hundred ako pare, oh.
Oh?
Oh, para makauwi ka.
Kaya nga eh, meron mo lang, babayaran ko na lang sunod ha.
Oo. Sige, sige.
Sige. Nawala talaga, baka nandito lang yan.
Sige na pare. Sige mo dyan. Diba, diba? Limang libo. Saan? Saan pera niya? Ay, walang pera. Walang laman. Walang laman.